Magandang araw mga bata! Narito ang ating aralin sa ikaapat na araw sa Makabansa ngayong week two at tatalakayin natin ng ating mga pangangailangang ispiritwal. So isa-isahin natin ang mga pamamaraan ng pangangalaga ng tirahan sa ating nakaraang al- aralin. So tingnan ang mga larawan at sabihin kung ano ang kanilang ginagawa upang mapangalagaan ang kanilang tahanan. Ano ang kanilang ginagawa? Tama, sila ay naglilinis kasama ang kanilang nanay. Eto naman, nagpupunas ng kabinet, naghuhugas ng pinggan, at nagliligpit ng higaan. So ang mga bagay na ito ay kayang-kaya nyo nang gawin bilang isang bata dahil mahalaga na maging malinis ang ating tahanan. Dahil ang malinis na tahanan, dito nag-uumpisa ang kapayapaan. So para sa layunin natin ngayong week na ito, natutuk ngayong uh, lesson na ito, natutukoy ang mga gawaing nakatutugon sa pangangailangang ispiritwal na pahahalagahan ang panalangin at pagkakaroon ng takot sa dakilang lumikha bilang pangangailangang ispiritwal. Ngayon, alamin natin ang kahulugan ng sumusunod na salita. Dakilang lumikha. O pag sinabing dakilang lumikha, o, ito yung tinutukoy natin na Diyos. Siya yung lumikha ng ating mundo, ng buong sanlibutan. Okay, langit, lupa, ayan, ang kalawakan, panalangin. Siyempre, ito ang isang paraan upang makapag-usap tayo sa Diyos. Espiritual. So, yung panalangin ay isang gawaing espiritual, no, na nakakatulong para tayo ay maging mabuti, na magkaroon tayo ng good spirit. At simbahan, ito ay isang lugar dalanginan. Ngayon, tingnan niyo ang mga sumusunod na larawan. So ngayon, ano ang kanilang ginagawa sa larawan? So ito ay panalangin bago at pagkatapos kumain. So dapat bago tayo magdas man, kumain, tayo muna ay magdarasal. At pagkatapos din kumain. So bago kumain, magpasalamat sa Diyos dahil meron tayong makakain. At pagkatapos naman kumain, magpasalamat at tayo ay nabusog at nawa ang ating kinain ay magbigay ng lakas at kalusugan sa atin. Dito naman sa larawang ito, pananalangin bago matulog at pagkagising. So sa gabi, dapat manalangin tayo at magpasalamat sa Diyos na tayo ginabayan sa buong maghapon. Manalangin din tayo na magkaroon tayo ng magandang tulog upang makabawi at makabangon muli kinabukasan at harapin ulit ang panibagong buhay. Yan. So sa umaga, pagkagising natin, ating ipagpasalamat at tayo nagising kasi may mga tao na hindi na nagigising. Sila yung mga binabangungot, hindi namumulat ang kanilang mata. Yan, namatay na sila sa kanilang pagkakatulog. At syempre, Yan, pagkagising, pagmulat ng mata, huwag natin dapat hinahanap yung cellphone, tapos gagamit tayo ng cellphone, no? So, ang pinaka the best nating gawin upang masimulan ng maganda ang ating umaga ay umpisahan ito sa panalangin. Isa pa sa mga gawaing ispiritwal ay ang pagpunta sa bahay-sambahan o simbahan. So, iba-iba ang relihiyon natin, pero dapat ay iginagalang natin ang paniniwala ng bawat isa. Ang mahalaga, ang ating mga relihiyon ay nagtuturo upang maging mabuting tao at hindi siraan ang ibang tao o ibang relihiyon. So, eto pa ang iba pang ah, simbahan. Yan, ito ay simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ang mga nauna kong pinakita ay simbahan ng Katoliko at oh, simbahan yata ay ng Mormons. Ito naman ay simbahan ng, ayan, mga Islam. Ito yung tinatawag na mosque. Yan. So, dun sa ating unang larawan, nakita nyo na ang ginagawa ng pamilya ay nagdarasal bago at pagkatapos kumain. Ginagawa ba ito ng inyong pamilya? Kung ginagawa ito ng inyong pamilya, magaling. At kung hindi, dapat umpisahan ng gawin ito ng inyong pamilya. Ang, ayan, magdasal at pagkatapos kumain. So, nagpapasalamat ba kayo sa mga pagkain na ipinagkakaloob sa atin? So, dapat yun, no? Kahit nasa bahay kayo, bago kayo mag-recess, magdasal kayo. Pagkatapos nyong kumain, magdasal pa rin kayo at kayo ay may baon. Kasi may mga bata na walang baon, pero kailangan nilang pumasok sa paaralan. Kaya, dapat magpasalamat tayo sa pagkain at huwag natin itong aaksayahin. Tanda ito ng ating pasasalamat sa pagkain ipinagkaloob sa atin. O yan, kahit na sabihin nyo bigay naman yun ng nanay at tatay ko, gumawa ang paraan ng Diyos upang makabili ang mga magulang ninyo ng mga pagkain kinakain nyo. Kaya dapat ipagpapasalamat nyo ito. Yan. So, may mga kanya-kanya tayong panalangin, ano, lalo na sa gabi. So, ano ba yung pinapanalangin nyo? Pinapanalangin nyo ba na magkaroon kayo ng bagong laruan, bagong damit, bagong cellphone? O yan, magandang ipanalangin ninyo ay para sa kabutihan ng buong pamilya, hindi lang sa pangsarili natin. O yan, halimbawa, maging malusog po ang pamilya ko, iwasan pong magkasakit ang aking pamilya. Ayun, yun yung magandang panalangin. Ano ang panalangin ninyo bago kumain at pagkatapos kumain? So, uulitin ko, bago kumain, mahalaga na magpasalamat sa nakahain, kahit ano pa yan, gusto mo man yan o hindi. Isipin mo na lang yung mga taong nagugutom. At pagkatapos kumain, magpasalamat dahil kayo ay nabusog.
O, sa ikalawang larawan, ano ang ginagawa ng bata? O, siya ay, ayun, nananalangin bago matulog. Kayo ba, nananalangin kayo bago kayo matulog? At pagkagising. So, dapat ginagawa niyo yun. So, ating ipinapanalangin dapat ang ating mga mahal sa buhay. Maaari niyo rin isama ang, halimbawa, ang inyong guro, ang inyong kaklase. Kunwari, may kaklase kayo na nambubuli, panalangin niyo siya na naway magbago na siya. Ayun. So, maaari niyo ipanalangin ang ibang tao na kahit na sila ay uh, may ginagawang hindi maganda sa inyo, ipanalangin niyo na sila ay maging mabuti. O ipanalangin natin na maging mabuti ang lahat para magkaroon tayo ng isang mundong mapayapa at mapagmahal. May nagturo ba sa inyong manalangin? O, syempre, dapat yun din ang itinuturo ng mga magulang sa inyo. Ang unang-una sa lahat ay paano manalangin. O, kasi ang panalangin ay makapangyarihan, no? Makapangyarihan ang panalangin. Kaya dapat ito ang ating uh, unang um, nalalaman, no? Bilang isang bata, hindi yung paglalaro ng cellphone. So, dun sa ikatlong larawan, ano ba ang ginagawa ng, ayan, ng mga tao? Sila ay nagsisimba. O, yan. So, mahalaga na ang mga ang bawat pamilya ay nagsisimba. Dapat sama-sama kayo. Kasi nga sabi nila, the family that prays together is stays together. Okay? So, kahit na may mga pagsubok sa buhay, basta sama-samang nananalangin ng pamilya, ito'y inyong malalagpasan. O, saan ba kayo pumupunta kapag nagsisimba o sasamba? O, syempre sa pook, sambahan o simbahan. May kanya-kanya tayong mga simbahan. So, dapat kahit na magkakaiba tayo ng simbahan, igagalang natin ang bawat simbahan. Hindi natin ito sisirain, susulatan, sasabihan ng hindi maganda. Igagalang natin ito. O, katulad niyo yung mga ikatlong larawan, kasama ang magulang sa gawaing ispiritwal. So, yun ang mas maganda kasi ang mga magulang dapat ang nangunguna upang ilapit ang mga anak sa mga gawaing ispiritwal katulad ng pagsimba o pagsamba. So, meron ba kayong karanasan na kasama ang pamilya ninyo sa mga gawaing ispiritwal kagaya ng pagdarasal bago kumain, pagkatapos kumain, pagdarasal bago matulog at pagkagising, pagsimba at iba pang gawain? So, kung mayroon, ayan, magaling. At kung wala, maaari niyong sabihin sa kanila na, ayan, kayo ay nangangailangan ng uh, gawaing ispiritwal na sama-sama. Kasi nga, uulitin ko, the family that prays together is stays together.
So, ang panalangin ay mabisang paraan ng pakikipag-ugnayan at pakikipag-usap natin sa dakilang lumikha, kahit na hindi natin siya nakikita. Dahil nga siya'y makapangyarihan, narinig niya ang ating mga dalangin. Yan, bakit ba tayo nananalangin? Upang mapalapit tayo kanino? Siyempre sa, ayan, sa ating dakilang lumikha, upang mapalapit tayo sa Kanya. At pag tayo malapit sa Kanya, malayo tayo sa masama. Yan. So, bakit tayo nananalangin? Para magpuri, humingi ng tawad sa ating mga kasalanan. Yan. Hindi lang tayo nananalangin kasi may gusto tayong hilingin. Halimbawa, gusto ko po ng bagong laruan, gusto ko po ng bagong cellphone, hindi po yun ganon. So, manalangin tayo. Pag ma- may nagawa tayong kasalanan, humingi tayo ng tawad. Magpasalamat din tayo. Ayan. At hilingin natin ang paggabay at pagbibigay sa atin ng biyaya ng dakilang lumikha. O, hindi laging pang sarili, ano, ang ating ipapanalangin. Ipanalangin natin ang para sa lahat, para sa buong pamilya, para maging masaya at maayos ang ating buong pamilya. So ngayon, sabihin nyo ang T kung tama ang sinasaad sa pangungusap at M naman kung mali. Ang panalangin ay mabuting koneksyon sa ating Diyos. T or M? So kung ang sagot nyo ay T, tama kayo. Hindi na kailangang magdasal bago at pagkatapos kumain. O hindi na daw kailangan magdasal bago at pagkatapos kumain. Ano kaya ang sagot dito? So ito ay, syempre M, di ba? Dapat lagi tayong nananalangin. Kahit nasa C R kayo, pwede kayong manalangin. Number three, ang bawat tao ay maaaring magkaiba ang paniniwala ang Diyos. Pinaniniwala ang Diyos. So ang bawat tao daw ay maaaring magkaiba ang pinaniniwala ang Diyos. T or M? So ang sagot dito ay T. Okay? So may um, iba-iba ang tawag natin. May ah, ano pa ba? Iba-iba yung mga tawag, di ba? May Yahweh, pero iisa lang ang Diyos natin. Magkakaiba lang tayo ng mga pinaniniwalaang gawain o pinaniniwalaang paraan ano ay ang ating papuri at pasasalamat sa Diyos. Yeah, magkakaiba tayo ng paraan, pero iisa ang Diyos. Okay? Next, mag, ah, magkakasama ang pagsimba tuwing linggo. Magkakasama daw pagsimba tuwing linggo. So, tama yon. Ang pagdarasal ay pakikipag-usap sa Diyos. Tama yon. So, kahit na hindi natin, ulitin ko, kahit hindi natin siya nakikita, yan, magdarasal pa rin tayo para makausap natin ang Diyos. Naway may natutunan kayo ngayong araw at hanggang sa muli nating lesson. Paalam!